Ayan mga idol, yung ating bagong update sa ating mga alaga mga idol. Yung mga tayo pa niya. Ang bagong harvest natin mga idol. Yung ating isang gold natin mga idol. Yung isang inahin natin. Ito yung broodcock natin mga idol. Oh. Broodcock natin oh. Two times winner. Sobrang init. Yung ating sisiw mga idol. Ito yung ating, uy, balik na naman yung pakpak niya. Yung ating pumasa sa exam na walang galos. Balik na naman yung pakpak niya. Ito yung isang bulik natin mga idol. Bata pa yan. Hingal sila sa init. Ang init talaga. Ay, yung ating mga kulungan mga idol. Ito yung bagong gawa natin mga idol na kulungan mga idol. Ayan. Lagyan natin ng nililani. Takip. Ito yung isa. Yan. Bago kulungan natin. Ito tayo sa kabila. Kulungan natin.
So hanggang dito natin idol. Oh. Yan. Yan idol. Yan, ito yung ating mga manok. Yan, dyan yan sila natutulog oh. Yan, sa mga tubo na yan. Yan, mga inahin natin oh. Yan. Paghapon, liligpit lang yan dito. Sa kulungan sila. Pag araw doon sila kabilad. Yan. Yung bagong kulungan natin mga idol. Itong mga sisiw natin mga idol, ipakita ko sa inyo. Ito yung mga sisiw. Ito. Yan o. Dami na naman oh. 1 month old. Mga idol. Halos karamihan babae. Logi. 11 piraso. 3, 6, 12. 12 piraso. Pero yung lalaki parang apat lang. Ito. 3 weeks old.
Sabi nga na si Ay,
So, medyo marami-rami lalaki dito mga idol. Oh. Talisay. Yan. Ito yung bantam natin mga idol. Oh, sayang. Pogi sana kaso bandam. Nalahian. Ano ka matulog? Matulog na dyan yan. Yan, sila matutulog na sila mga idol. Ayan. Ayan. Ayan sila natutulog. Oh, yan din yung mga idol. Yan. Ayan, hanggang dito muna mga idol. Ating update. Dito may itlog dito mga idol. Ayan. Galimlim na. So, doon sa kabila. Pogi yan mga idol. Bye! Thank you for watching.
Ano ang puta? Ah, birthday niya. Di ba may si ano? Ah, anniversary niya. Si Rob, si Albert. 9. Pero si Albert sa linggo lang. Oo nga no. Kaya ganun.